Okay, dara mga idol, nag-comment si ang akong igagaw mga idol kung giunsa dong giunsa na nimo pagbuhat dong naa lagi ka kambal. Okay, buhatan nato na siya tutorial mga idol. Let's go mga idol sa CapCut. Okay, diretso na tayo sa CapCut mga idol. New project. May dapat may video na kayo mga idol ha, na nakahanda. Ayan. Nagawa lang ako ng video dyan mga idol. Isang clip lang, hatiin ko lang. Ayan. Kunyari, ganyan, pumunta tayo dyan. Nagawa lang tayo ng video, ayan o. Gagawin natin dyan. Tumayo siya dyan. Okay. Tirhan lang natin ng tatlo. Tatlong tao. Ayan, yung tumuro na siya. Dito banda. Ah, dito, dito. Yan, yung natawa. Split. Pindutin yung dulo ng video. Pag nag-highlight siya, i-delete. Tapos, play ulit ng video. Play. Yan, nagturo-turo na siya. I-cut natin dyan. Pindutin yung video, tapos mag-highlight, split. Ayan, nag-split na. Tapos, continue. Tapos ito mga idol. Ayan, lumabas na yung isa. Ayan, kahit dyan na natin i-cut. Ah, dito. Yung nagsayaw-sayaw siya. Split. Yung nag-highlight, pindutin yung naka-highlight na sa gitna. Tapos, delete. Okay, dalawang clip na lang ang natira. Kailangan ipagpantay natin yan mga idol. Okay, dito magpuputol na tayo. Yan, dyan natin siya putulin. Split. Tapos yung nag-highlight na puti sa dulo, delete. Tapos yung ending, delete rin. Tapos yung pangalawang clip natin mga idol, ibababa natin yan. Hanapin lang natin yung overlay. Nandito lang yung overlay. Saan ka na overlay? Ito, overlay. Tapos i-drag na natin siya dito sa unahan. Eh, ayan, pantay na ba mga idol? Ay, hindi pa pantay. Ipapantay natin. Eh, di mahirap ipantay ito ah. Ayan, pantay na. Pantay na siya mga idol. Okay, magmamas na tayo mga idol. Pindutin nyo lang yung naka-highlight na nag-in-overlay natin. Hanapin yung mask. Sana yung mask? Ito, mask. Tapos piliin nyo yung horizontal. Ayan, nakita nyo, putol ang tao, dalawa. Gagawin nyo dyan mga idol, iikot nyo lang yung yellow line. Ayan, iikot nyo pataas, gawin nyo siyang igitna nyo lang sa dalawang tao. Ayan, nakita nyo dalawang tao na. Tapos yung feather, i-adjust nyo. Gawin nyo lang three or five. Kayo na bahala. Sub depende sa brightness nyo. Sa akin, five lang. Okay. I-play natin mga idol. O, diba? Magic, dalawa na siya. Okay, check nyo lang. Pagka-check nyan, huwag nyong kalimutan, pindutin, pindutin nyo yung dalawang arrow na sa baba. Tapos huwag kalimutan ang aspect ratio, nine point one six kasi pang reels yan. Okay, export na mga idol. Hintayin nyo lang mag one hundred percent.
Okay, tapos done. Okay na mga idol. Salamat. Please follow and share mga idol para makita sa mga baguhan at para may matutunan. Sana makatulong. Thank you.